3 minutes tanggalin mo tong heart Ilabas mo to. oh. oh, sige oh, <laughs> galing oh. Alam mo to. Ay kaya pala, alam mo pala oh, mayroon pa isa Pako, pa <laughs> magaling Oh, Ah! Bisig! <laughs> lang pala eh! Ang bisig! Galing sa'yo! Oh! Galing oh! Galing ah! Oh! Na din ha alin 3 minutes! Kung kayaanin 3 minutes! Iwalayin mo yung pulang tali! tanggalin mo yung pulang tali <laughs> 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 Ano na ba? <laughs> ano na ba? Ano na ba? Ano na ba? May pasayro yeah, na ba? Pero na rin mo yung heart shot baba. Ano ba? Oo. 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 Oh. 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 Ah. nangyari niyan? Ayosin mo. Hindi mo tatanggal 'di? Ah. Allah. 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 Ah! sa bata. Natalo pa sa mata. Ayos ah. Balik mo, balik. Balik mo. Balik mo, sige. Balik. <laughs> balik. Uy, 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 uy. <laughs> Gumulong, kuha mo. Balik mo, balik. Balis. Bilisan mo. Matanggal mo na eh. Oo. Oh. Pagbalik mo. Hindi. Oh, pasok. Pasok mo na! Ayos ah. Na. Galing ah. Mabuti pa yung bata. Maron. <laughs> okay, okay. Okay. tanggalin mo yung heart. Another challenge na naman. Pero mas mahirap yan ah. Tatlong, tatlong ano yan ah. Kung matatanggal mo ba talaga? Malaki. Matanggal na. Matanggal na. Patanggal na. Oops. Ikaw, magaling kang bata ka. Hinyo, hinyo. Ah. ah, ako. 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 <laughs> ako, ako. ayay Oh. Ay, ay. Ay, ay. Ay, may. Ah. Hindi pa rin matanggal. <laughs> Hindi <laughs> pa rin matanggal yung gahit mga katupay. Yung iba kasi yan dalawa ah. Dalawang dalawa ganito ha. Ah. Dalawa lang, Allah, lang to? Ala, paano yan? Ay, dalawa lang to? Box na Up. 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 Hello? Oh, 3 minutes lang ha. Ah. 3 minutes lang. Ako, tapos ka 3 minutes lang. Okay. Okay. Alam mo yan dati? Ay, nakalimutan mo na ngayon. <laughs> Patay. Hala. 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 Ah! Surrender. <laughs> surrender, surrender. Surrender. Tara. Surrender mga katupay sa ating uh, pasil mga katupay. Mas mahirap to kasi my heart mga katupay yun. Yung tatlong, tatlong ano, kwadrado. Ay, dalawa. kaya nahirapan sila <laughs> nahirapan <laughs> nahirapan talaga sige daw may oras pa sige ako isip isip isipan mo sa akin nga sandali lang sa akin yan eh. kamu <laughs> Kamu tahu Loki? <laughs> eh, hey. mana batalo kalau na si <laughs> ada macam bataki? Batalo kalau na ada si macam bataki. Oh, wow. <laughs> <Ayan> talaga, putang ina. Ay, talaga. <laughs> meron talaga <laughs> 'to, meron. Madali lang 'yan. Ha? Ah? Madali lang. Madali lang pag nakita mo na 'yung kadaanan niya diyan. Solution. Oh. Pero hindi mo pa alam. Mahirap pa talaga. baka mamadita Ganoon lang paggagawa Tanggalin mo Itong tanggalin bawal tanggalin yung alambre Dali lang yung tanggalin mo diyan Oo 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 talaga 'ke Sige lang, nangalay naman ako dito nag-video eh. kaya pa naman pag-video. One minute na lang eh. <laughs> Yan ang pala si talaga kayo no? Kailangan matalas yung isipan mo dyan Ayo bohol-bohol betul Putra Kris. Na Natali na tuloy lalo yat ke. Eh. Ba. Pakitig kan okay. lang wow. ke. Pala Ya. Oh. <laughs> oh. Sige. Yeah. challenge 3 minutes. Oh. Oh, tanggalin mo nilo. Yan si Nilo, Nilo Matalino. <laughs> Yan. Tanggalin mo nilo kung tanggal ba. Uy. Gulat. <laughs> Natatanggal ka agad mo ya. Natanggal ka agad ni Nilo. Agad. Oh, oh. Ay, sumukan mo ibalik kay eh, mahaba pa naman ng oras eh. Wala pa isang minuto, natanggal na kagad ah. Ha? Ah? <laughs> ang bilis. Ang bilis ah. Oh. Wala, madali lang pala to. Ha? <laughs> ah? Wala pang, wala pang isang minuto. Magaling, magaling, magaling.